Ang tamang panahon sa pag-aasawa ay magkakaiba para sa bawat tao at sa bawat sitwasyon. Ang antas ng kahustuhan ng pag-iisip at karanasan sa buhay ang dalawa sa mga dahilan ng pagkakaiba-iba. May mga tao na handa na sa pag-aasawa sa edad na eighteen, habang ang iba naman ay hindi pa handa kahit sumapit ang ganitong edad. Dahil ang diborsyo sa Amerika ay lampas sa fifty percent or fifty percent na makikita na maraming tao ang hindi itinuturing na panghabang buhay na relasyon ng pag-aasawa. Gayunman, ito ay pananaw ng mundo na laging sumasalungat sa Diyos. First Corinthians chapter three verse eighteen. Ang isang matibay na pundasyon ay kinakailangan para sa isang matagumpay na pagsasama at dapat na unahin bago magpasya na manligaw o magpaligaw ang isang lalaki o babae sa isang potensyal na makakasama sa buhay. Ang ating paglakad bilang mga Kristiyano ay hindi lamang dapat sa aspeto ng pagdalo sa pananambahan kung araw ng linggo o sa pakikilahok sa pag-aaral ng Biblia. Dapat tayong magkaroon ng personal na relasyon sa Diyos na makakamit lamang natin sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa Panginoong Kristo. Dapat nating turuan ang ating mga sarili sa mga bagay tungkol sa pag-aasawa at hanapin ang kalooban ng Diyos para sa atin bago magplano para sa bagay na ito. Dapat na maunawaan ng isang tao ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pag-ibig, pagtatalaga ng sarili, relasyong sexual, papel ng asawang lalaki o babae at ang inaasahan sa atin bago magplano ng pag-aasawa. Ang pagkakaroon ng mag-asawang Kristiyano ng isang magandang modelo ay mahalaga rin. Ang isang matagal nang mag-asawa ay maaaring masagot ang mga katanungan tungkol sa pagkakaroon ng matagumpay na pagsasama at kung paano mapapanatili ang malapit na relasyon sa isa't isa bukod sa pisikal na ugnayan, kung gaano kahalaga ang pananampalataya sa pagsasama at sa iba pang mga bagay. Ang nagpaplanong mag-asawa ay kailangan ding tiyakin na kilala na nila ang isa't isa. Dapat nilang malaman ang pananaw ng isa't isa tungkol sa pag-aasawa, sa pinansyal, sa mga partido ng magiging asawa, sa pagpapalaki ng anak, sa gawain ng asawang lalaki at babae kung isa lamang sa kanila o pareho silang magtatrabaho. Ang antas ng espiritualidad ng magiging kabiyak, maraming tao ang nag-asawa sa pagkaalala na ang kanyang kasintahan ay Kristiyano dahil sa mga sinasabi nito, ngunit huli na nang malaman na hindi pala iyon totoo. Ang bawat nagpaplanong mag-asawa ay dapat na sumailalim sa pagpapayo ng isang pastor o isang nag-aral na tagapayo para sa mag-asawa. Sa katotohanan, maraming pastor ang hindi nagkakasal hanggat hindi nakakausap at napapayuhan ang kanilang mga ikakasal. Ang pag-aasawa ay hindi lamang pagtatalaga ng sarili sa isang tao, kundi higit sa lahat ay isang tipan sa Diyos. Ito ay isang pangako na mananatili sa piling ng iyong kabiyak hanggang sa katapusan ng iyong buhay, kahit na ang asawa ay mayaman o mahirap, malusog o may sakit, mataba o payat o hindi masayang kasama. Ang Kristiyanong pag-aasawa ay dapat na manatili sa kabila ng lahat ng pangyayari katulad ng pag-aaway, galit, sakuna, depresyon, kapaitan, adiksyon at kalungkutan. Hindi dapat na pumasok sa isipan ng mag-asawa na maaari namang magdiborsyo kung sakaling hindi maging maayos ang lahat.
Hindi dapat na isang opsyon ang diborsyo sa pag-aasawa. Sinasabi sa atin ng Biblia na ang lahat ay posible sa Diyos. Luke chapter eighteen verse twenty-seven. At kasama sa lahat ng bagay na ito ay ang pag-aasawa. Kung ang mag-asawa ay gumawa ng desisyon sa umpisa pa lamang na mananatili silang tapat sa isa't isa at uunahin ang Diyos sa lahat ng bagay, hindi magiging solusyon ang diborsyo upang takasan ang anumang miserableng sitwasyon. Mahalagang tandaan na nais ng Diyos na ibigay ang gusto ng ating puso, ngunit posible lamang ito kung ang ating naisin ay gaya ng sa Kanya. May mga taong nag-aasawa dahil sa mga maganda ito sa pakiramdam, sa mga unang bahagi ng pagde-date at sa mga unang mga taon ng pagsasama, para kang lumulutang sa alapaap kung nakikita mo ang iyong kabiyak. Ang romansa ay nasa pinakamataas na level at alam mong iyon ang pag-ibig. Marami ang umaasa na ang ganitong pakiramdam ay hindi matatapos, ngunit hindi ito ang katotohanan. Ang resulta ay kawalan ng gana habang nawawala ang magandang pakiramdam at maaaring planuhin ang pakikipagdiborsyo. Ngunit para sa may matagumpay na pagsasama, kanilang nalalaman na ang pagsasama ay hindi natatapos sa pagkawala ng magandang pakiramdam, sa halip ang pag-ibig ay lumalalim. Nagkakaroon ng matibay na pagtatalaga at mas matibay na pundasyon at seguridad sa pagmamahal ng ba- ng bawat isa habang dumaraan ang panahon. Malinaw ang itinuturo ng Biblia na ang pag-ibig ay hindi nakasalalay sa pakiramdam. Sinabi ng Panginoong Kristo na dapat nating ibigin ang ating mga kaaway. Luke chapter six verse thirty-five. Ang tunay na pag-ibig ay posible lamang kung hahayaan natin ang Banal na Espiritu na kumilos sa ating buhay at kung pinagyayaman natin ang mga bunga ng kaligtasan. Galatians chapter five verse twenty-two hanggang verse twenty-three. Ito ay isang desisyon na ating ginagawa araw-araw na mamatay sa ating sarili pati na ang ating pagiging makasarili at hinahayaan na ang Diyos ang magningning sa atin. Sinabi ni Apostol Pablo kung paano tayo dapat umibig sa iba sa First Corinthians chapter thirteen verse four hanggang verse seven. Kung handa na tayong ibigin ang isang tao gaya ng inilalarawan sa First Corinthians chapter thirteen verse four hanggang verse seven, ito na nga ang tamang panahon ng pag-aasawa.